We expect them to be here for the Senate hearing, and we will have them also probably after the Senate hearing, maybe on Friday.
Darating dito sa Maynila sa Miyerkules, September 27, ang mga testigo sa sinasabing irregularidad ng Socorro Bayanihan Services Inc. Sa Huwebes naman, haharap sila sa Senate panel na mag-iimbestiga sa mga isyu ng pang-aabuso ng grupo, lalo na sa mga kabataan. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, haharapin din nila ang mga ito pagkatapos ng pagdinig sa Senado. Ang DOJ main office na ang humahawak sa mga reklamong isinampa laban sa ilang miyembro ng grupo, kasama ang kanilang leader na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila. Isang special panel of prosecutors ang didinig sa mga reklamong kidnapping, qualified trafficking, paglabag sa anti-early child marriage law, pang-aabuso sa mga kabataan at iba pa.
For the purposes of preliminary investigation, they'll have to be in Manila to answer the questions and to be able to subscribe to the complaint affidavits that they will file.
Sa isyu naman na wala daw pondo ang grupo na panggastos para dumalo sa preliminary investigation dito sa Maynila, ayon kay Remulla,
That's their problem, not my problem. Yung mga victims, pwede namin gastusan.
mahigpit na babantayan ng mga otoridad, partikular ng National Bureau of Investigation o NBI, ang mga inirereklamong kasapi o miyembro.
We don't expect them to leave unless they're trying to evade the law. Di ba? They're heavily invested in that area. Andun sila eh. Meron silang stake sa lugar na yan. Sa kulto nila, di ba? Sa kulto nila. Well, we'll ask law enforcement to monitor the situation.
Ayon pa kay Secretary Remulla, ilalagay din nila sa Witness Protection Program ang mga biktima ng kultong ito. Kabilang sa kanila ay mismong mga kabataan na biktima ng pang-aabuso. Samantala, umapila naman si Senior Agila ng patas na investigasyon. Nais rin sana niyang sa sitio Kapihan na lang isasagawa ang pagdinig upang isa-isang matanong ang kanilang mga miyembro kaugnay sa gawain ng kanilang grupo. Dante Amento, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.